Mais no, mais no.
Parang
nine forty-five.
shout out sa mga kwan dyan.
Uh,
Wala pang kain.
bibili kaming ulam.
Take the next right toward Kralja Tomislava.
Ang driver namin, no?
From Nepal.
From Nepal. Yung kasama namin, India. <laughs>
Yan.
Continue for one and a half kilometers.
Oh.
Continue for three kilometers.
Heater tayo.
Tanga na kwarta agad ah. Tanga na. <clears throat> Ay, kinta. Daan lang, puta na madulas. Dali si Tuyor ah.
Saan?
Sa expressway. Sabog yung dito, left.
Ah, napunta siya sa gilid.
Inampas ng hangin. Bah! Sa barrier.
Iyon lang. Pauwi na sana.
Oh, wait, oh. Eh, mabagal, mabagal naman daw siya. Kaso ang lakas talaga ng hangin. Buti.
Kagabi.
Oo, kagabi. Buti, ganun lang.
Oo.
Diesel ba to, bay?
Diesel to. Yung pinagdidisilan natin ng truck, yun din.
Parang naliliit ako sa sasakyan, ah.
<laughs>
Tatakot ako matabi sa malalaki.
Iyan, oh. Puro yelo na, oh.
Lakas ng preno, ah. Naaamoy pala yung paa, eh. Huminto na.
Kwento na.
Ah, okay na yung lisensya mo?
Kuha ko na. Ah, yung T R C na lang.
Ako, wala pa. Busy daw si Tihumir eh. Last
Kailan yung ma-expire yung ano mo? T R C?
March. Next month.
Ah, baka March pa yan.
Sabi niya nung nakaraang buwan, next month.
Oo.
Tapos ngayon, hindi na naman.
Yung sa akin, February seven yun ma-expire. Talagang ano, February na ang kuha ng ano, ng sabay na lisensya at saka ano, T R C.
Nang
In two hundred meters, turn left onto Ulica Ludovita Gaja.
Sabay niya yan sa inyo.
yung mga kasama ko nakakuha na.
Oo, Jason.
Eh, lagi akong pinapabiyahe. Pagka pa-schedule ako ng lisensya, bibigyan ako ng biyahe. Tapos, I'm busy, I'm busy.
Take the next left onto Ulica Ludovita Gaja.
Ah,
Saan ba ba dito?
oh, dyan.
Saan ba yung kargahan nito?
Dito.